Ayan, so good morning sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so nagbabalik Life of Bert ng ating video tutorial. Ayan, so mga kawilder, ngayon ipakikita ko na sa inyo yung naging kabuuhan ng ating dalawang back-to-back na pinagsabay gawin. Okay. Ayan, so ipakikita ko sa inyo kung ano na nga bang kayarian, ano. Ayan, para makita nyo kung ano na ang mga naikabit doon, mga design sa ating back to back, no? Ayan, kung pwede lang sana eh sabayin din nating pinisin, eh pipinisin natin. Kaya lang yung isa kasi mas nagmamadali, ano. So kailangan ngayong 15 ng February matapos na yan. Ayan, yung isa naman eh katapusan pa yon. Kaya iiwan na muna natin yung isa, ano. Ayan, so pero bago ko ipakikita sa inyo mga kawilder, so ayan, maraming maraming salamat pa rin sa inyo lahat, sa mga masugid kong tagapagsubaybay. Ayan, sa palagi nandyan, nanonood, nag-aabang ng ating mga bagong upload ng video na ating mga content. Ano, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan. At sa mga masugid kong nag-subscribe, ayan, thank you sa inyong lahat mga kawilder, ano, ayan, maraming maraming salamat. Shout out sa inyong lahat mga kawilder, ano. Ayan, so mga kawilder, ayan, ipakikita na natin, ano, ayan, oh. Ayan. So ibabak lang natin ang camera para mabidyohan natin ng ayos. Ayan. So ayan nga pala mga kawilder, no, sa mga bagong bisita diyan sa aking channel. Ayan, so kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, ayan, so please subscribe nyo na ako at saka click na rin yung notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video na i-upload. Ayan, so salamat mga kawilder. So tara, panoorin nyo na. Mga kawilder, ito na. Ito na yon. Kung mapapansin nyo, iisa ang yari niyan. So parehas lang po ang price niyan. Ayan, same price. Parehas din ang ano, yari. Ayan. Ayan, oh. Ayan mga kawilder. So ngayon, ang gagawin natin, uunahin na natin yung isa, ano, uunahin na natin. Tapos saka na natin pipinisin yung isa. Ayan. So dito mga kawilder, ano, ayan. Ayan, napakaluwag niyan. Ayan. Napakaluwag. Ayan, oh. Ayan, napakalawak niyan mga kawilder. Ayan. Ayan. So tulad ng sinabi ko kanina mga kawilder, kung Ang schedule nito kung dalawang back to back eh parehas ng petsa. Ayan. Talagang pagsasabayin ko na. Kaya ko naman ito pagsabayin sana na dalawa. Kaya lang, siyempre yung isa, akin siya, ito naman katapusan. Kaya iwan na muna natin itong isa. Itatabi muna natin bago yung isa pipinisin natin. So ito ang pipinisin natin mga kawilder na isa. Ito. Ito yung akinse, ano? Ayan. So sa mga nagtatanong ng price, ayan, so sasabihin ko na nga ba dito? Sige, pwede ko rin sabihin sa inyo yan mga kawilder. Ayan. Ayan oh. Pagmasdan nyo muna mga kawilder ha, bago ko sabihin ang price. Ayan. Ayan, stainless flooring, stainless yung sidings, stainless yung mga tubo, ano. Pati dito sa gilid ng toolbox stainless, buong harap stainless, ayan. So halos puro stainless na. Ayan. Tapos dito, ito yung pinaka bumper niya. Tsaka yung step board, ayan. Pangkabit na rin natin yung step board na yan, ayan. Ayan. So ayan oh, si Par Philip oh, kung gusto sumali sa vlog oh. Ayan oh, paparating oh. <laughs> Ayan. So ayan mga kawilder, sasabihin ko na ang price nito. Sasabihin ko na nga ba par, para sabihin na natin, ayan.
Sige, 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 sige. Para abo ay ayos na kayo.
So ayan, ang price nito mga kawilder, 50,000. So depende pa yan sa pag-uusapan natin. May pwede pa kayo maka-discount dyan, ayan. Basta 50,000, 50K ang pinaka mataas na presyo nito. Pero pag masdan nyo lahat, stainless yan mga kawilder, oh, ayan oh. Pati yung doon sa ganito na ito mga kawilder, para malaman nyo na ito, stainless din yan, yung tubo na yan. Ayan. Tapos mayroon na rin ito. Ayan, yan na yung pinaka ano ko sa inyo, discount. Okay, ayan, sinabi ko na sa inyo lahat ang presyo mga kawilder. Ayan, 50,000. Yan si boss, malupit yan. <laughs> Puro stainless ang sidecar niyan. Ang halaga ng sidecar nun ay 70,000. Gawa ko rin. Hindi ko pa nga na iba-vlog. Pag nakalabas yan dyan, iba-vlog ko yon. Pakikita ko sa inyo yon. Bibidyohan ko para makita niyo naman yung gawa ni Life of Bert na matino. <laughs> Ayan, so madami ko na sinabi mga kawilder. Thank you sa inyong lahat sa panood nyo ng aking video hanggang sa dulo. Ayan, so thank you. Ingat and God bless mga kawilder.